Pupunta ako sa December eleven. Tsaka ang isang consideration dyan ay sinusunod ko kung ano yung mga sinasabi ng lawyers sa ngayon. So, kung ano yung sasabihin or ano yung advice ng lawyers, yun yung gagawin ko.
How about the good government hearing po, committee hearing?
Ah, yes, oo. Um, nag-express kasi yung isa, dalawa, tatlo, tatlo. Nag-express yung tatlong mga resource persons from the Office of the Vice President that they really feel safer and um, medyo kumakalma sila kung nandiyan ako. Mm, ang worry ko lang is right now, wala na kasi kaming chief of staff. Affected din yung assistant chief of staff ng office. So ako na lang talaga yung naiwan uh, sa opisina to do everything. And uh, meron ding mga kas, mga year-end.